Marami ang nagtatanong kung ligtas nga ba ang paggamit ng irradiation sa mga pagkain. Ito ang tinugunan sa isinagawang conference ng D O S T P N R I o Philippine Nuclear Research Institute na nakasentro sa paggamit ng Pilipinas ng electron beam o E-beam technology sa Philippine Trade, Food Safety and Innovation.
Pinangunahan ng D O S T P N R I o Philippine Nuclear Research Institute at ng Irradiation Solutions Incorporated o I S I E-Beam sa pakikipagtulungan ng U S Department of Energy National Nuclear Security Administration, Office of Radiological Security, Pacific Northwest National Laboratory, Texas A and M University at ng Arcaro ang paglulunsad ng E-Beam Technology Summit sa Pilipinas. Ang E-Beam o Electron Beam ay isang uri ng teknolohiya na gumagamit ng high-energy electron upang magsagawa ng sterilization sa mga produkto para mapabilis ang mga proseso at mapabuti ang kalidad nito ng ligtas at epektibo. Ang D O S T P N R I ang pangunahing ahensya sa bansa na namumuno sa Nuclear Research and Services. Tungkulin itong paunlarin at siguraduhin ang ligtas at mapayapang aplikasyon ng nuclear science and technology sa bansa. Sa mga nakalipas na taon, nagbibigay ang P N R I ng irradiation services para sa food safety, sterilization at research. Binigyang diin ni D O S T P N R I Director Carlo Arcilla ang ligtas at mabuting benepisyo ng gamma at electron beam facilities.
Ang kagandahan sa electron beam uh, technology at saka sa X-rays, number one, pwede siyang pampatay ng mga peste, hmm? Na ibig sabihin hindi walang residue. Kasi ngayon pampatay ng peste, ethylene oxide, may residue yun. Lilinisin mo yun. So ibig sabihin, dadaanin mo yung beam doon sa materialis mo, hindi sisirain, pag in-off mo, wala na siya. So ang kagandahan niyan, patay lahat ng mga bacteria at saka yung kanilang mga seeds, mga, mga eggs nila. So pag maganda ang pagkakasil, tatagal yung produktong yan.
Samantala, ang I S I E-Beam sa Tanay Rizal ay ang kauna-unahang commercial multipurpose irradiation facility sa bansa na may ten mega electron volt electron beam. Hinihikayat din nila ang publiko na pagkatiwalaan ang teknolohiyang ito, lalo na para sa industriya ng pagkain, pharmaceutical at iba pang medikal na pangangailangan.
So kung masasabi ko lang, open, open your mind. So kailangan, uh, let's adapt, uh, let's take advantage of new technologies out there. Uh, let's learn the whole benefits of this. Uh, aralin natin ng mabuti, suriin natin.
At ma- at makakatulong talaga to. Uh, this technology is approved by international organizations, W H O, I A E A, uh, certified safe to sa lahat ng bansa. So, kampante kami na sa ikabubuti ito ng ating mamamayan.
Isa ang bansang Vietnam na gumagamit ng E-Beam kung saan natulungan ng teknolohiyang ito ang mga fruit at seafood exports patungo sa mga major markets.
Um, you know, in Vietnam, we have the uh, long, um, long, uh, big, big lines. Uh, so uh, the fish um, industry is very developed. So um, that, that's why in Vietnam we have the um, the large um, quantity of the seafood. So now um, we uh, treat for the irradiation to export many the country, and uh, we, we become the first ASEAN country to uh, um, value exports.
Ang E-Beam Technology Summit twenty twenty-five ay dinaluhan ng mga global expert, regulatory agencies at local industry player na layong mas mapalaganap pa ang kaalaman at kahalagahan ng E-Beam Technology.
Sa pamamagitan ng tamang kaalaman at pagtanggap sa paggamit ng nuclear science and technology sa bansa, makatutulong tayo sa pagkakaroon ng mas ligtas, malinis at mas masustansyang pagkain para sa lahat. At yan ang aking balitagham para sa araw na ito. Ako si Jel Miranda, delivering science for the people. One D O S T for you.